Ngayon, magkilaw tayo ng patula. No choice tayo eh. Ulam. Basic ba? Magic. Hindi na kailangan ng apoy. Kilawin yung patula. Timplahan na natin sibuyas. Sibuyas. Luya ba yung luya? Majin. Suka. Tad. Suka. Kasi para magic lang ba? Yung wag ano, wag kailangan ng apoy, bitsin. Apoy pa. Wala na yan. Asin. Kasi kailangan natin madali, madali ang buhay. Yan. Pwede na to. Kain na tayo. Ito yung ano ko. Kain. Masarap. Parang pipino lang. Kayo, subukan nyo. Patula. Sikwa wa sikwa. Do, maliit. Diba? Ganon kadali, magic. Para makakain agad. Dami pang ano.